Usapan pa natin ang pagpapatanggal ng tattoo ng mga pulis kasama si Mobile Journal Marymon Reyes.
J.
Potentially, baka maging controversial itong issue na ito, no?
Yes, Pops J.
Medyo touchy ito, lalong-lalo na dun sa mga may tattoo sa katawan, no?
Mm.
May nakausap ka bang pulis na may tattoo? At ano ang kanilang reaksyon?
Dati pa lang nung bata ako, may nakausap na ako. Ngayon, present currently, wala tayong nakausap.
Oo.
Pero kung babalikan ko dati, may kausap kasi akong pulis.
Oo.
And napag-usapan namin na siya rin kasi mismo may mga tattoo siya. So nung natanong natin dati, naalala ko pa ito malinaw sa alala ko, ano pong gagawin niyo kung sakaling ipagbawal yung tattoo? So very timely nga yung conversation na to.
Yes. Oo.
At sabi niya, wala tayong magagawa, pero sana hindi umabot sa ganung point kasi andyan na raw.
Oo. Oo.
Tsaka hindi naman daw nun nade-define yung kung ano daw sila, yung personality nila, yung pagkatao nila.
Naririnig ko na yung mga reaksyon ng ilang mga pulis, no?
Mm.
Sabihin na natin na may tattoo, eh, discrimination, di ba?
Yes, Pops J. Mm. Mm.
Discriminatory at baka mapigilan yung kanilang right of expression.
Yes. Expression.
Okay. Pero may pahayag ba ang PNP? Halimbawang papatanggal ng pulis yung kanyang tattoo, sasagutin ba nila? Oo.
Yun yung hinahabol natin na malaman.
<laughs> Mahal din kasi eh.
Kaso, totoo, kasi nasa 2,000 pataas yung pagpapatanggal nga ng tattoo.
May presyo. Oo. Mm.
Depende yan sa skin surface, yung lawak din nung tatanggalin, yung kulay, etc.
Mm.
Kaso wala tayong nakuha ang detalye.
Mm-hmm.
Even yung pinaka-specified documents nila ng Memorandum Circular 2024-023, hindi pa siya available online. So wala pang specifications kung anong plans nila.
Okay.
Kung susuportahan ba nila yung pagbayad sa pagpapatanggal ng tattoo na visible, etc., etc.
Mm-hmm. Correct? Oo. At wala pang nagrereklamong pulis, halimbawang may tattoo sila, o eh paano na itong tattoo ko?
Mm. Mm.
Papatanggal ko. Paano yung gastos?
Yun pa. Ang sabi nga sa kanila, yung nung in-announce ito ng PNP, meron 3 months na ibibigay para nga doon sa mga may visible tattoos para tanggalin nila.
Oo. Oo. Mm.
Kung sakali naman na hindi ito gawin within that certain amount of time, may administrative charges daw na mapapatong sa kanila.
Mapaparusahan sila.
Yes, Pops J.
Okay. Bakit ngayon lamang naisipan ng PNP na isakatuparan ito, i-implement? Nabanggit na nila?
Yung sa conference kasi kahapon ni PNP spokesperson Fajardo, nasabi nila na matagal naman na raw yung conversation sa pagpapanatili nga nung malinis na imahe, yung integrity nga raw ng pulisya.
Oo. Okay.
Pero kasi yung tungkol daw dito sa tattoo, ang ine-establish nila ngayon yung integrity. Pag pumasok daw sila sa serbisyo daw na to, meron daw hangganan. So yun daw yung pinakadisiplina na gusto nilang ma-establish sa ngayon.
Oo. May nakausap ka bang tattoo artist na kapag ipinabura mo yung tattoo mo, may cons ba ito? Kapag ipinabura?
Meron.
Oo.
Ang isa sa pinaka-main na concern dyan na kailangan daw antabayanan yung keloids. Kasi kapag ka nagkamali at kapag ka hindi lisensyado yung pinagpagawaan mo nagpapatanggal ng tattoo, pwedeng magkaroon ng allergic reaction.
Oo. Nako. <laughs> Oo.
Worst case scenario, magki-keloids yan. Pwedeng maapektuhan.
Yung mga keloid former na tinatawag, ano, ay hindi ka aya-aya na itsura.
Pwedeng maapektuhan. Yes. And tinanong din natin dun sa tattoo artist slash may-ari din kasi siya ng tattoo removal services, kapag ka magpapatanggal kasi, bawal mabilad sa araw, bawal mainitan ng sobra-sobra, yung pawis dapat din daw maiwasan.
Mm-hmm.
So ibig sabihin, Implications nito, pag nagpatanggal yung mga pulisya natin ng tattoo, hindi sila makakapasok.
Hindi makakapasok, makakapag-duty. Oo.
Yung physical activities nila, medyo malilimit for a certain amount of time hanggang sa maging pwede na raw magalaw-galaw, pwede na silang mag-on-go sa...
Oo. Eh Marymon, paano yung mga pulis naman na may tato pero tago, no? Hindi siya visible. Eh ito ba eh kailangang ipatanggal din?
Hindi na raw. Ang sinasabi lang daw nitong circular na to is lahat lang ng visible na tattoo.
Okay.
So, pagka lumagpas daw doon sa sleeve nung uniform nila, pag nakikita na raw sa braso, sa leeg, yun daw yung mga dapat ipatanggal. Pero yung mga lugar naman daw na tago, hindi naman na raw kailangan. And hindi rin daw kasama dito yung mga aesthetic tattoos. So, yung pag mga nagpakilay, yung mga nagpa-tattoo ng labi, hindi naman daw yun kasama.
Yung mga pulis na lalaki na nagpapakilay.
<laughs> Yes, hindi naman daw yun kasama.
Okay. Okay.
And binabantayan din nila yung mga discriminating tattoos daw, yung mga may racism, yung mga extremist tattoos, yun din yung mga pinagbabawal dito.
Okay. Oo. Eh yung mga applicants, bawal din ba? Meron ba mag-i-inspect na, oh, may tattoo ka, hindi ka pwede mag-apply?
Yun yung isa pa sa inaalam din natin.
Oo.
Pero ang sinabi kasi, para sa mga wala pang tattoo, bawal magpa-tattoo. Pero again, wala pang ang clear definition eh. Kung ano ba yung bawal <laughs> sa hindi sa pwedeng gawin nilang tattoo.
Hindi pa malinaw, kumbaga.
Hindi pa malinaw. Kasi even ngayong circular, hindi pa siya nakikita, hindi pa siya visible. So wala pang parang pinaka-specifications nung limit.
Wala pang IRR, <laughs> Implementing Rules and Regulations, na very specific.
Yes. Pero may Yes, pero may nakausap din ako.
Oo.
Hindi nga lang to PNP, sa seaman naman to. Nag-apply kasi siya, aplikante siya sa seaman. Nung nakitang may tattoo siya, sinabi tanggalin daw. So nung siya naman, tinanggal niya, nung mag-a-apply daw siya ulit, hindi naman siya tinanggap ulit. So sabi ko, bakit? Kasi raw nag-keloids. So parang ganun ka-drastic yung implications nito na kailangan maging maingat muna ang pulisya natin bago sila gumawa ng hakbang.
Oo. Ang isang implication nito, since ang PNP, pinapatupad na ito, hindi na malayo yung ibang mga propesyon, ibang mga fields na kinakailangan pag mag-a-apply sila, oy, di pwede visible tattoo.
Yes. Totoo.
Yun ba eh, nadidiscuss na rin as early as now?
Well, dun sa experience ko, sa seaman kasi siya, so hindi malabo na uusbong na yung conversation tungkol dito.
Oo. Oo. Correct. Oo.
So sana nga lang, kung umabot sa point na yon, magkaroon muna ng clear definition.
Correct.
So kung ano ba yung dapat munang gawin bago gumawa ng galaw yung mga taong madadamay dito or concerned.
Alright. Maraming salamat, Mobile Journal, Marymon Reyes.